Ang kape para kay Brother Sam ay isang mahalagang bahagi ng kultura at pang-araw-araw na buhay ng maraming tao sa buong mundo. Lalo na kung nakapagkape ang Waha Coffee. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit mahalaga ang kape na ito. Una, stimulant. Ang caffeine sa kape ay isang stimulant na nagpapabuti ng alertness, focus at enerhiya. Pangalawa, antioxidant. Ang kape ay mayaman sa mga antioxidant na tumutulong sa pagprotekta sa katawan mula sa mga libreng radikal na maaring magdulot ng sakit. Pangatlo, pagpapabuti ng mood. Ang caffeine sa kape ay maaring makatulong sa pagpapabuti ng mood at pagbawas ng stress. Pang-apat, social connection. Ang pag-inom ng kape ay isang karaniwang paraan ng pagsasama-sama ng mga tao at pagbuo ng mga relasyon. Panglima, economic importance. Ang industriya ng kape ay isang mahalagang bahagi ng ekonomiya ng maraming bansa. Kaya para kay Brother Sam, ganito siya kung magkape maya-maya. Kaya nakaraang araw nga, kahit four days siyang straight hard work, malakas pa din pakiramdam niya at ibang klase talaga ang Waha Coffee. Halika at tayo'y magkape. God bless.